Magandang araw po sa inyo mga guys. Ngayon po uh, pupunta po kami sa L B C upang uh, kunin yung aming parcel na ika nga ay dumating na daw.
Basta?
So may na-receive naman kaming confirmation text mula sa L B C. So ito na kami. Pupunta na po namin yung L B C. Ah, ito po yung aming uh, kukunin parcel. Ito po yung, yung gadget na aming uh, binayaran muna bago yung parcel sa Facebook Live, no? So bayad muna bago yung parcel. Kumbaga nagtiwala kami sa uh, Facebook Live na ito. So ngayon, uh, nandito na kami. Uh, binayaran na namin, uh, ito na yung aking asawa, uh, binabayaran na po yung ano, yung yung parcel, ano. Yan, so uh, antabayanan lang at maya-maya makikita, makikita po natin yung ano, yung parcel na dumating, kung ano ba yung lamang loob, kung kung cellphone nga ba, kung legit nga ba, o baka naman na-scam kami. Pero panoorin lang po natin yung video, ano.
Thank you.
So maging kami din ay kinakabahan, pero exciting kasi uh, dumating po yung aming uh, parcel kahit medyo matagal.
Pwede namin yan
Pero salamat po doon sa uh, ayan, L J M K Mobile Gadget. L J M K Mobile Gadget. So ang parcel na to, ang kinargahan niya ay uh, makikita po natin dyan. Ito yung Philippine Airlines. Eroplano po yan, eroplano. So salamat po doon sa uh, nagpad, uh, L J, L J M K Mobile Gadget. Dumating po yung aming parcel kahit medyo uh, matagal, mga three weeks po. So ito na po yung laman ng aming parcel. So isang plastic na may bubble at isang black na eco bag.
Buksan natin pre niya.
Yan. So sabi po doon sa, sa nagla-live, mayroon po siyang free items, ano. Ayan, nakikita nyo po, Philippine Airlines. Okay? Yan. So ito po yung ano, yung yung freebie. Uh, yung yung items, free items, yan po. Uh, ang free items po ay nano spray machine. So iyan lang po yung laman ng ano, ng karton. So ngayon, wala pa kami nakitang gadget. So medyo kabado, pero exciting. Hindi namin alam kung ano ba yung laman ng uh, plastic na ito kasi hindi namin masyadong makita dahil sa sobrang uh, kapal ng pagkakabalot. Mm, subaybayan lang po natin yung video, ano. Titignan natin kung cellphone nga ito ang laman nito. Okay. Medyo flat siya. Ayan, tinatanggal pa, tinatanggal pa yung plastic. Okay. Ayun, ah, cellphone nga, cellphone. Yun, cellphone nga mga guys. So naramdaman po namin ngayon dahil ah, cellphone yung na-receive namin, medyo kinakabahan pa rin kasi sabi raw po doon eh, mga original yung kanilang mga uh, gadget. So Tignan natin ano. So salamat sa L G M K Mobile Gadget, dumating ang aming parcel. So ito, tinitesting po namin yung inyong gadget na aming uh, binili sa inyo kung gagana po siya. So in-open po siya. Yung pangalan po ng cellphone ay Redmi. Yan po, Redmi. Okay. Uh, hintay-hintay lang at mamaya-maya o-open na rin yung cellphone. Makikita natin yung uh, kung anong klaseng cellphone ito, kung orig ba siya o ano, o legit ba siya o scam. Nag-open na po at yan. Madali lang naman siya i-swipe, no? Yan yung mga apps niya. So madali lang naman siya i-swipe. Okay. So ngayon, ang ginawa namin ng aking asawa, so ang una namin munang binuksan yung kanyang camera. Yan. Uh, gusto lang namin makita yung camera kung malinaw ba siya o hindi. Okay.
Oh, linaw.
Okay. Yun. Uh, yun na yung camera niya mga guys. Yan. Para sa amin malinaw siya. Ayan, malinaw. Iwan ko lang sa inyo kung malinaw siya, pero para sa amin malinaw siya. At yun nga po, dahil sa na-receive namin yung, yung gadget at yung kanyang free items, nagpapasalamat kami sa L G M K Mobile Gadget na dumating po yung aming parcel. So maraming salamat po at yung tiwala po namin sa inyo ay hindi nyo rin po kami binigo. So sa gusto pang malaman kung orig ba yung gadget na ito, so abangan nyo po yung part, part two nito. Uh, bibidyoan po namin. Uh, basta para sa amin po, uh, legit po ang L G M K Mobile Gadget at salamat po sa free items. Maraming maraming salamat po at ingat po kayo sa ingat po kayo lahat guys at at nawa uh, ingat lang po tayo sa mga uh, nag-i-scam dyan. Legit po, legit. Maraming salamat.